Kain tayo ng hapunan, guys. Yan, ito yung ulam ko. Ah, ang sarap ng sabaw. Wow. Tapos ang ulam, ah, tapos ang kanin ko bahaw. <laughs> Aruy, aruy, aruy. Ang sarap-sarap nito. Mm. Sabi nila, ang isda daw na ito ay sapsap. Sapsap daw ito. Hindi ko alam. Ang alam ko lang kasi sa pan, sa isda is tuna lang at saka tulingan, bangus, tilapia. Yun lang alam ko. Galunggong. Sarap ng ulam ko. Grabe. Mm. Tapos, isda. Sakto tong bahaw ko ah. Grabe. Thank you, Lord. Tapos sabaw. Higop ng sabaw. Mm. Kamatis. Init pa. Kasi bagong luto. <laughs> Thank you, Lord. Simple lang ang pagkaluto ko nito. Ano ko lang to. Ilagay ko lang yung um, kamatis, sibuyas, asin. Tapos nilagay ko na tong isda. Tapos pagkakulo, medyo luto na siya. Yung ano na, yung dahon ng kamote. Oh, tapos na. Masarap siya. Wala nang magic-magic dyan. Pero napaka-healthy. Mm. Ang gusto ko sa isda, yung sa tiyan niya banda. Gustong gusto kong kainin yan. At saka itong ulo. Mm. Sarap. Medyo ano lang siya. Hindi ito pang child friendly. Kasi maliliit ang tunog tinik. Grabe, thank you. Thank you, Lord, talaga. Sarap. Ito talaga ang best na ano eh, partner niya sa ganitong sabaw-sabaw. Kamote. Dahon ng kamote. Ito talaga.
Mm. Busog na. Hinahanap ko kasi yung tuna. Kasi, ang tuna, masarap din ganituhin. Kaso puro ulo. Puro ulo yung nakita ko. Ano nga lang. Eh? Napakasimple na. Napakasimple na ulam. Mas, mas masustansya pa. So, itong dahon ng kamote, hindi magandang ano to. Um, yung lata ba, yung lut-, lutong-luto. Okay lang ng ano ito. Parang yung, alam mo yung blanch lang, blanch. Yung pagkaluto. Pag masyado kasing lutong-luto siya, hindi na masarap yung dahon. Ito, hindi ito pang kan, pang matandang ulam kasi matinik siya ng konti. Pag hindi mo nakikita, ito, delikado. You know, tinik. Mm. Solve na naman ang hapunan. Actually, bumili ako ng saging. Pero parang hindi pa siya hinog. Ito yung pinaka-favorite ko na saging. Maliliit siya pero matamis. <clears throat> Ano naman. Naka itong isdang ito, napakamalinamnam. Napakasarap. Oo, yung band-, bandang tiyan niya. Gustong gusto ko to. Dami pa. Mm.
Sibuyas. Mm, sarap. Hindi ko kasi kinakain yung buto ng kamatis. Ayoko. Mm. Ooh. Mm. Sarap. Ang sarap.